Ikaw wala. Ito, ito.
Good morning mga idol. Unang huli. Ayan na. Tiger. May kalutayan. Salamat Lord sa blessing na ibinibigay at sa biyaya ng karagatan. Tiger, ayan o. Yan, dalawang kawil yung sumabit sa bunganga niya. Ayan.
Wala talagang makawala. Walang kawala.
Walang kawala, dalawa. Salamat po. Pakipalo na lang. Ayan. Papainan ulit. Wala na kami pamain. Ito na lang yung pamain namin natira. Ayan o. Sasabitan yan sa likod. Tapos ayan na. Pakawalan. Para kainin ulit. Ayan. Papakawalan na natin to. Nakalutang lang yan sa dagat. Yan yan. Pag tumayo yan, yan. Ibig sabihin yan, may huli na yan. Ayun o. Yan. Ano? Yan na, pangalawang huli. Ah. Sila. Yan na, pangalawang huli na po yan. Red blue dot. Red blue dot.
Ay, okay. Ano naman tama niya?
Red blue dot na. Ayan na po. May nakumain na po. Hello po mga idol. Meron naman pong kumain. Pang-apat na po yan. Tiger. Ayan o, pang-apat. Yan. Pang-apat na huli. Tat tatlong tiger tsaka isang red blue dot. Ayan. Ayun doon na, nakakompress na yung red blue dot. Ayun o. Kung natatanaw nyo, yung pataw na yan nandun. Yan. Medyo hindi makita. Apat na piraso na po yan. Salamat po, Lord, sa blessing na binibigay, sa biyaya ng karagatan. Salamat. Ayan po, mayroon naman pong kumain.
Ah, tingnan mo, sa langit daw. Oh. Hmm.
Pangilan ang huli yan?
Iwag niya.
Ha?
Iwag man eh. Ah, naman ba na? <laughs>
Ano yun na?
Pakol.
Pampitong kumain sa aming pataw.
Ang pitong huli.
Pampitong piraso. Ano kaya ang kumain?
Oh, puti man niya. Apakol.
Ah, pakol. Hindi na banahan.
<laughs> Pangpulutan niya.
Pampulutan pala to. Ang kumain.
Pangpulutan.
Ayan o, pampulutan.
Yan, yan, yan. Oto, ito, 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 ito.
Ayan, ang kumain. Hindi lapu-lapu, kundi pakol. Pampulutan.
Pangpulutan na pala to. Yan. Ang huli.
Eh?